Buwang ko mga bayaran ay nisali Ginoo ko ko pasante.
Oh, butan kay na siya mga langga ba. Ah, broken family na siya, gibiyaan sa iyang bana na siya seven kids. Pero karon makahilak jud ko sa kalipay, wala na ko kuha ako ang sunglass para di niya makita. <laughs> Oh, mo na iyang mga paninda dinhi diri sa Davao. Nana siya ay taking on board exam nga secondary teacher nga anak na po o major in English pag yun niya, naa po siya third year college eh, accountant, tapos naa pa jud siya grade 11, naa pa siya first year college.
Grade 7, ay grade 5.
Ang anim niya na mga kids nga nabilin kay ang panganay nag-asawa naman niya. Mao na iyahang paninda sa mga nang graduate o mo graduate ay pa nga mga estudyante niya.
Manila.
Una nakaana ko nga kung ang Ginoo mahatag og grasya sa ako, dili jud nako kalimtan akong amiga dinhi sa Davao kay maka-inspire iyahang mga kuan. Na mora jud na, pero sige, nganong nakapag-graduate siya be, tungod kay wala siya nawad-an paglaom, naa pa jud siya mga struggle bag-o lang nakagawa sa hospital iyang mama.
Kung gid ako sa hospital, February, March, April, May, June, July, 5 months.
Hala, 5 months. Uy, grabe limo na nagniwang kay kalin ba. Pero sige lang, grasya lang gahapon. Dili jud pasagdan sa Ginoo. Tinuod oy.
Para ka ko laban lang, kaya pa kay nako mga anak.
Tama. Oh. Inani unta tanan ang dapat nga mama. Maningkamot para sa ilahang anak. Oo.
Kay mga anak na kailangan sa akong tabang.
Tama. Yeah, karon na pod siya ay estudyante nga graduate na sa ano, senior high. Karon buotan pod nga pagkaanak kay unsay giingon? Madilan to mag-college ma kay naa si kuya, naa si ate, naa pa jud si Manoy. Kay naay first year college, third year college niya kanang isa na nag-graduate nga mag-take og ano na sa PRC na. So iyahang gilib ang iyahang first year college na kuan niya sa school journey, mutabang si siyang mama og siyang maigsuon kay kung maka madawat na pagka maestra na anay slot iyang ate ay na pud mag-eskwela siya o di ba maka-inspire na ani unta ang mga kuan nga bisag unsa ta kalisod, dili ta maghunahuna og dautan, dili ta mag-suicide, dili ta mag-down, pray lang jud. O tanawa si Amiga Lynn. Oh.
Pangayo mo, man jud ako mga anak kay wa ko dahil sa ila.
Tinuod jud, Lynn.
Ang ilang kahibalo kay walay makabawi sa ila. Kay dili ko gusto magminyo sila niya daw ko sa bana.
Oh, kadaanhin ako sa Davao, kani gyud siya ang magpakaon sa ako. <laughs> Anya mura ra ba og anhi nga siya akong gibisit nga moadto ra kog agency. <laughs> Pero bahala na sexy ka, gwapo man pod. Na sexy siya, mga palangga ba, kay kuan man. Puno sa pagsulay. Oo, kay unsa na busy pero nangadto man ko ato sa Manila good.
Moto si Madam Luis na sa likod, kinis gabi na nagbantay sa tindahan no.
Oo.
Una na si Madam, asa na si Linda na siya. Ay, nag-joke lang ko niya ba? Ay, mga sa trabaho pa abroad, sa dito lang siguro. Ilong mo, hindi na na siya. Ano abroad pa?
Ah. <laughs> Mao jud. Sige lang kay maka-grant di ay si Papa God na to ane. Malay mo wala ta kahibalo. Not only in Philippines you can go. <laughs> Ani mong mga anak, ma-professional na na sila. Dili pa jud mag-asawa, mga palangga, kay nakita nilang sakripisyo sa ilang mama. Single mother na si Linlin. Kuan kaayo. Salamat kaayo, Migalin oy, nga nagpakuan jud kag video ba kay na-inspire man gud ko sa imuhang kinabuhi.
Ilaban lang.
Oh. Pero actually nagniwang jud akong amiga kay taba man gid ni akong amiga.
Stress na gyud ako niagi. Aba.
Pero sige lang, tanan na survive man nimo, nalabanan man nimo.
Paglaom.
Tama. Tama. Oh, kana inanara na iyang paninda pero daghan na siya og na-achieve para sa iyang mga anak. Nara pud na siya diri sa Davao nagpuyo. Kan si Migalin. Salamat kaayo.
Kamay mo paninda, panalanginan sa Ginoo.
Tinuod jud. Basta mo ni siya ang marangal, matarong, makatabang pa ka sa kagutom sa tao. Ma-inspire pa jud ang tao sa imuha nga kanang magtan-aw ba nga karon, oh, nakabalo sa imo, nakabalo ko sa kanang complete nga kinabuhi jud nimo nga not only kay lula ko, kay nanay ko nakabalo nga inato ang sitwasyon ni nanay.
Karon pa dito kapag
Oh, mo na nga nakahilak ko sa kalipay nga despite sa mga struggles, despite sa mga trials na nakaya nimo, na survive nimo, na stand gud nimo o na hands on jud nimo imong mga anak. Oh, inana unta tanan mama og ako pod na inspire jud ko sa iya. Oh.
Nagpasok pa, pasok ko.
Pero naa pa yang mga papa diri.
Picture kami sa papa graduation sa college na ako.
Ya oy. Oh, humble gihapon kay siya, mga palangga. Iyang bana nanay lain pod. Naminyo na pod og lain.
Ako sa graduation sa papa. Papa
Wala jud siya naka-congratulate sa imo nga nakapag-graduate ka sa imong mga anak. Nakapag-kolehiyo ka.
Makalipay oy. Nakakuan jud ko ay. Wala jud na ko damha nga kuan ingon ato di ay imong kuan. So naa pa jud ka major in English, mga palangga, iyang anak nga babae. Secondary education. Oh. <laughs> Di ba maka-proud? Unya sa inani nga mga trabaho nga paninda ni Migalen kuan Nakapahuman siya og anak.
Tenda.
Oh,
Ikaw makakuman, balik na ako.
Mao jud.
Dali. Nag-graduate ang ate 27 sa June. Graduate ang manghod 30 o 31.
Sa K-12.
Oo.
Oh, sunod-sunod jud sila, no. Grabe jud ba?
Ayaw ka na ako. Mabayo nun.
Oh.
Ning kamot ko para sa inyo.
<laughs>
Kaya ka na ako.
Tinuod jud.
Kaya pagsulay.
Basta atubangon lang jud nga ubin-inubanan sa pag-ampo pagsalig sa Ginoo. Ana ra man jud ang diskarte. Salamat kay Miguelin. Tagan sa kaygayunan nga mas spread pud nako iyahang life story ba nga ako number one nga na-inspire kay Linlin ba na ako amiga. Nianhira ko diri, guys, kay nag-snack ko oh. <laughs> Nihapit ra ko padulong ko sa ako pud tuyo diri sa Davao. Pero maka-inspire jud unta ang tanan nga mga mama, broken family man, just keep going the righteousness lang jud. Ana lang jud ta permi. God bless kay sa tanan.